Hati ang opinion ng ilang senador at eksperto sa pag-imbestiga sa Gentleman's Agreement. Yan ang ulat ni Daniel Monalastas. Tumayong hagabi sa plenaryo si Sen. Risa Hontiveros para ipaliwanag kung bakit niya isinusulong na paimbestigahan ang diumanoy pinasok na kasunduan ng nakalipas na administrasyon kasama ang China, na kilala rin sa tawag na Gentleman's Agreement. I have done so because these are serious, potentially divisive allegations. These are serious because the first gentleman's agreement effectively diminishes our sovereignty by conceding a no-go zone. Pero kung tatanungin si Senate Majority Leader Joel Villanueva that in all of this Mr. President China is behind all of this uh, propaganda na pag away awayin po tayong lahat. Para naman kay Senate President Juan Miguel Zubiri, dapat magkaisa pagdating sa usapin ng soberanya sa West Philippine Sea. Nilinaw din ni Zubiri na hindi niya inaantala ang pagninig hinggil sa Umanoy Gentlemen's Agreement. Sabi ko nga, eh uh, ay kung tayo ay sumuporta sa ganitong uh, hearing, tayo ay anti-Duterte. No, we support the hearing because we support the sovereignty of our republic ang nagagalit lang po ako dahil ginagamit nila yung, yung political angle dito sa napaka-klarong issue. Pino na naman ay isang political analyst ang ilang Pinoy na tila mas kumikiling pa sa China. Ang higit na nagagalit po dito kung bakit may mga Pilipino pa rin tayo na patuloy pa rin na parang sa halip na magalit sa China ay kinakampihan pa at nagagalit sa ating mga nagtatanggol ng karapatan ng Pilipinas. Samantala, tinawag naman ng National Security Council na isa na namang fake news ang umano'y new model arrangement sa Ayungin Shoal na pahayag ng Chinese Embassy. We categorically state na wala po tayong ipinapasok na kung anumang informal or formal na mga kasunduan ganito because the National Security Council and National Security Advisor Eduardo Anyo will never put the national interest on the line hinggil naman sa tanong ko kailangan bang investigahan pa ang AFP Western Command na nadadawit din. Pero insofar as the National Security Council is concerned, we see no reason why we should investigate uh, Vice Admiral Carlos. Kasi wala nga ganung agreement na nangyari. Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.